Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, Magandang Masaya. Ayan, so kamusta na kayo guys? Ah, uh, hmm. <laughs> So eto ulit po ako, nandito ako sa aking uh, munting rabitan. Ayan, so bale may, may mga nagme-message po kasi sa ating, sa akin, ayan, nagtatanong sila or nangangamusta kasi hindi na raw po ako nagva-vlog. Ayan, so yun, kaya naman naisipan ko lang mangamusta sa inyo guys. Uh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na Uh, okay pa rin po yung ating rabitan. Ano? Ayan, so ang pagkakaiba lang ay medyo nabawasan lang sila ng konti. Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan guys, so kung yung ilan sa inyo ay naaalala nyo po, ito po yung ating uh, rabitan noon. Yan yung banlat na rabitan. So ngayon, ito na siya. Ayan, so kasalukuyan po kasing inaayos dito kasi meron na po kami ditong malaking rabbit. <laughs> Ayan. Malaking rabbit. May malaki kaming rabbit dyan. So ngayon, meron pa dyang uh, tatlong rabbit. Bali, apat pa yung nandito. Bali, nililipat ko po kasi sila guys. So bali guys, nilipat po natin or pansamantala po natin inaayos yung ating mga rabbits. Ayan. So dito sa labas, meron po kaming uh, apat na nakalabas na rabbit. So ayan po yung ating mga local New Zealand, mga patabain. Patabain. Ayan. So medyo madilim lang sila, pero apat po sila dyan sa labas. And then, eto pa rin yung sa likod ng bahay namin. So pansamantala lang na may mga manok dito sa gilid. Ayan. So, ayan po yung ating mga rabbit. Ayan. So, ayan. So, bali guys, ngayon ang rabbit natin ay umonti na lang compare noon. Pero mas bet ko siya ngayon kasi mas, uh, kumbaga, mas kaya ng time ko. Kasi nga, syempre, masyado na ngayong mas busy na sa trabaho. Ayan. So, ngayon na mas kokonti sila, mas naaalagaan ko sila ng mas maayos. Ayan. So, ayun. Ito siya, guys. Wait. Ayan. So, dito sa side na to, dito yung ating mga rabbit. Ayan, mga tulog. Look at this one. Oh, hello. Ayan. So, may mga ano tayo dyan. Mga palatandaan. Ayan. Call New Zealand. Check niya. Hello. Ayan. So, meron ako dito, guys. Ayan, oh. Alam niyo ba kung ilang buwan pa lang yung bata na yan? Yan po ay two months pa lang. Pero guys, super bigat niyan. Super taba. Ayan. So, ayan. Si Alice. May baby si Alice. Ayan.
Tatlo. Ayan. So, eto si Meta. Hello. Ayan. Tas, eto sa taas, yung ating mga local New Zealand, ah, local New Zealand. Ano ba yan? Mga lion head po natin. Ayan. So, hindi masyadong kita. Apat. Ah, bali, magkaibang set yan. Ito kasi anak ni Erin. Ito anak ni Edie. Ayan. So, hello. Mga lion head po yan. Ayan. So, eto naman, mga mix. Ayan. So, yan. So, dito, diretso natin dito yung isang straight line. Ayan, local New Zealand. And then, eto po si Erin natin. Ayan, lion head. Of course, yung lion head natin si Edie. Ayan siya, oh. Napakasungit pa rin. Oh, gusto kita nyo, kakagatin na naman ako. Ayan, and then dito, guys, ilan sa inyo, hindi pa sila nakikita kasi nga, alam nyo naman ako, tamad na ako mag-vlog. Ayan, so eto po yung ating bagong mga gagawing inahin. Ayan, so eto si Beauty. Ayan. Hello, baby. O, look nyo naman. Ang ipinangalan ko kasi dati dito ay si Teddy Boy kasi uh, namali ako ng ano, gender. <laughs> Paki-ano ko sa kanya nung una is lalaki siya. Then, babae pala. Loko. Naduling yata ako. So, Teddy Boy yung pinangalan ko pa naman sa kanya. Pero babae siya, guys. Ayan. So, dalawang babae. And then dito, atras ako ah. Ayan. So, eto na yung, aray ko. Ayan. So, eto na yung itsura niya, guys. Ayan. So, yun. Eto yung local New Zealand natin, mga buntis. Ayan si Carmina. Eto si Ilaya, nakatalikod. And then, meron pa tayo ditong tatlong uh, available na rabbits. Mga two months na yan. Then, yung ating lalaki dito. And then, yan. So, dito sa taas, mga inahin natin. Andyan pa rin si Lexi. Ang super taba nating si Lexi. Lexi. Ayan, oh, super laki niya, guys. Kita niyo yung julap ni Lexi. Hello, baby. So, buntis po yan. Then, andito si Mickey. Ayan. Si Pika. Hello, may Pika, buntis. And then, of course, si Samara. Samara. Ayan, oh. Ayan si Samara. So, bali, madumi lang yung kulungan dito sa taas. Kasi galing po ito dun sa likod. Hindi ko pa siya nalilinis. Ayan, so, si Samara. May mga pangalan tayo. Ayan. So, dito, sa kabilang side. Ayan, so, tingnan nyo si Teddy White. So, bali wala na po kasi sa akin si Kinkin ngayon. So, eto na yung natitira na kamukha niya. Kaya kinip ko po siya. Lalaki po ito. Ayan, so, si Teddy White. Ang cute niya, diba? Malaki. Ayan. Then, dito si Ova. Si Sandara. And then, meron pa po tayo dito mga local New Zealand. Mga two months. And then, si Dark. Si Dark. May anak si Dark na tatlo din. Hello. Look, medyo, ano na, mulat na yung mata nila. Oh, ang dumi na ng kamay ko. So, ayan. So, mulat na po yung mata nila. Hello.
Patulog-tulog. And then, syempre, mga local New Zealand natin. Ayan. So, bali guys, ganito yung itsura ng rabitan natin ngayon. Ayun. So, pansamantala po nating inaayos yung ating rabitan sa ngayon and nag-aantay lang tayo ng budget para at least medyo maayos. Kasi ngayon, medyo active po yung mga nagra-rabbit dito sa amin ngayon. Uh, sumisilip-silip sila sa mga rabitan, ganyan. And para naman medyo maayos tingnan yung ating rabitan, sana uh, magka-budget pa para at least maayos natin yung itsura ng rabitan. Kasi nakakahiya naman pag may pumupunta. Actually, hindi talaga ako masyadong nagpapapunta nga kasi nga, syempre, alam niyo naman dito sa rabitan ko, hindi siya ganun kaayos at lagi ako nasa trabaho ko. So, na, as in, na general cleaning ko lang siya Saturday or Sunday kasi yun yung free ako. Ayan. So, sa ngayon guys, okay naman po yung rabitan natin. And marami akong pinapalaki ngayon mga local New Zealand kasi po, uh, sila po ay may kukuha sa atin ng local New Zealand. So, kaya medyo inaano natin sila. Pinapalaki. Yan. Pero yun lang guys, ah, okay pa naman yung rabitan natin. Sa mga nagtatanong po kung saan po makikita yung rabbitry po natin, maliit na maliit. <laughs> Maliit na maliit. So, bali guys, dito po ako sa Quezon, Real Quezon po siya. So, kung may nanonood sa inyo na taga dito lang din at naghahanap po kayo ng rabbit, punta lang po kayo dito sa amin. Dito kami sa Barangay Kawayan, Real Quezon guys. Yun. So, yun lang. Punta lang kayo and okay pa po yung rabitan po natin. Huwag po kayo mag-alala. Yan. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye! Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, Magandang Masaya. Ayan. So, kamusta na kayo guys? Ah, uh, hmm. <laughs> So, eto ulit po ako. Nandito ako sa aking uh, munting rabitan. Ayan. So, bale, may, may mga nagme-message po kasi sa ating, sa akin. Ayan, nagtatanong sila or nangangamusta kasi hindi na raw po ako nagva-vlog. Ayan, so yun. Kaya naman naisipan ko lang mangamusta sa inyo guys. Uh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na uh, okay pa rin po yung ating rabitan. Ano? Ayan, so ang pagkakaiba lang ay medyo nabawasan lang sila ng konti. Ayan, so pakita ko sa inyo.